Hello mga ka-viewers, sa ngayon nga ay dumating na yung in-order ko sa Super 8, pero ano lang siya, isang box na malaki at saka dalawang maliit. Bakit? 4K lang siya mga ka-viewers. Ayun, kasi nga in-order ko lang talaga kung ano yung wala dito sa aking tindahan. Kasi nga kung mapapansin nyo, may vlog ako kahapon. So nagbilang ako ng mga barya. So ang barya ko ay umabot ng 6K. Kaya inisip ko na i-order ko yon dito sa aking daily order. Kasi nga dito lang sa daily order pwedeng magbayad ng mga barya. Siyempre nakakahiya naman mga viewers kung doon ako magbabayad ng barya na yun sa Super 8. O, diba? Kaya sabi ko, sige, ito lang muna yung mga wala sa daily order ko. Yun ang o-orderin ko. Tapos, yung mayroon dito sa daily, so o-orderin ko na lang. Para naman mabawasan naman yung barya ko mga ka-viewers. Kasi alam nyo, doon sa binilang ko, mayroon pa rin akong isang box ng Zesto. Yun. Mayroon pa ako ditong isa. So, pag na-i-dispose ko tong mga barya na to, eh, iyon naman ang bibilangin ko. Kasi nga mga ka-viewers, medyo naimbakan din talaga ako kasi nga, ano, yun nga, hindi talaga ako nakakabilang kasi nga sa sobrang busy din. Kaya yung mga barya ko, so naiipon. So ngayon ko siya naisip nga bilangin dahil nga, yun, nasimulan nga doon sa nagpapalit yung anak ko ng barya. Kaya, ayun, sabi ko, sige, yun ang i-order ko ngayon. So, ngayon naman mga ka-viewers, ayan, i-display ko na nga muna siya bago ako maligo. Ayan, di ba? Kasi nga, yung sabon na binili ko ay andyan pa. So, naubusan ako ng sabon ko at saka panghugas ng ating, alam nyo na. So, nandyan. <laughs> Nandyan sa in-order ko na yan. Kasi syempre, yun yung mga wala sa aking daily order. So, ayan. Kaya magdi-display muna si Madam. Antayin munang lumabas kung nasaan yung aking binili na yon. So, pag lumabas yun ay maliligo na ako. Ang oras pa lang naman ay 1 PM. Ayun. So, inisip ko na hanapin ko muna yung sabon. Ayan, nag-display muna ako dito sa isang ref ko ng mga Chuckie, Dutch Mill, ayan. Dito ko kasi nilalagay sa kabila. Yung mga hindi masyado babasagin, yun ang nilalagay ko dito sa kabila kong ref. Kasi alam niyo mga ka-viewers, siyempre dyan ang pinakasala-sala namin. Tapos dyan naglalaro yung apo ko. Ayun. So sa ngayon naman mga ka-viewers, ayan, hindi pa talaga ako tapos mag display. So hindi ko pa siya nakikita. So napapunta lang ako sa kusina kasi kukuha ko ng tubig. So nakita ko yung mga hugasin. So ang ginawa ko ay inano ko lang muna siya. Parang kumbaga nilinis lang muna para hindi dumikit-dikit yung kanin. Tapos ang ginawa ko dyan, yung mga o, di ba makalimutin na talaga si Madam, no? Yung mga kawali, mga kaldero, kung ano man ang meron dyan, inuna ko na muna. Tapos ang tinira ko na lang yung mga baso at saka ang mga plato. Ayan, o, di ba? O, yan, parang inaanuhan ko lang, inaanlawan ko lang muna yung mga plato kasi nga para hindi dumikit yung mga kanin-kanin. So, pag sinabunan natin siya ay hindi na madikit. Ayun, mabilis na. So, ayan, bumalik na nga ako at hinahanap ko na yung aking sabon. Ayan, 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 nakita niya na daw niya. Ayan, ayan, nakita na daw niya. O, ayan, pasayaw-sayaw na siya kasi makakaligo na. <laughs> O, ayan, ano yan, madam? <laughs> O, ayan, nahanap niya na daw yung sabon niya at saka yung pang-wash niya. O, yung feminine niya. O, diba? O, kasi naubusan talaga ako. So, ayan na nga. At nakaligo na nga si madam. O, diba? Tingnan nyo naman, fresh na fresh na. Pero, paglabas pa lang niyan, akala nyo fresh na fresh yan. Pero habang nagbibihis yan, may pawis na yan. Sa sobrang init talaga ngayon. Ayan. So, kaya ayan, continue, madam. Mag-display na ulit. Ayan. O, di ba may pasayaw-sayaw na ulit? <laughs> Sige, madam, ipagpatuloy mo na yung pagdi-display mo dyan. O, ayan. Sige, hanap-hanap siya ng anggulo. Saan daw ang anggulo ng camera na hindi siya mataba? Sus Maria Joseph. Madam, kahit saan mo yan ilagay ang camera, talagang lalabas talaga ang taba mo dyan. Ayan, mga ka-viewers, bakit nga ba talaga ay tumaba nga talaga ako? Ayan. Yung binili ko dyan sa mga keratin ay may mga free. So, 11 plus 1. Yun. Kaya, ayan, tinatanggal ko na siya para maisabit ko na. Oo, sige, palipat-lipat ka ng camera, madam. Walang mababago dyan. Yung taba mo talaga, lalabas at lalabas talaga yan. O, diba? O, sige, kahit saan mo yan ilagay, nandyan talaga yung taba mo. Ayan, mga ka-viewers. So, pag na-dispose ko na yung aking mga barya, So ngayon, yun, ngayon o-order na ako sa daily. O hindi ko na nakuha ng camera yung mga ano ko, alam nyo na, nakatabi na ulit para pagdating ng daily order ko, mamaya mag-order ako tapos yun ang ibabayad ko. Kasi sa akin daily order talaga mga ka-viewers, gusto nila yung barya kasi ginagamit din nila kasi yung daily order ko malapit sa talipapa. So marami ding nagpapapalit sa kanila ng barya. Kaya kailangan nila. Minsan nga pag Pasko, talagang kusa nila akong pinipilit na barya ibayad mo, barya ibayad mo. Ganon sila mga ka-viewers, gusto nila. Kaya ayun, pagka talagang marami akong barya, so binabayad ko talaga lahat sa kanila kasi gusto din nila yon. Kasi nga, kailangan din talaga nila. So ayan na nga, dyan ka na nga madam, mag-display ka na lang dyan. Tama na muna itong aking voice over. At ang totoo niyan, eh, ang oras ngayon ay 5:30 in the morning. So gumising ako kanina ng 5 dahil si Mia naman ngayon ay online class, kaya sabi ko wait lang, voice over muna ako. So yung boses ko na yan, wala pa yang inainom kahit maligamgam na tubig, nagmumug lang, o diba? Ganyan ang voice over ni madam ng bagong gising. O kasi nga pag ganitong oras, siyempre medyo tahimik ang kapaligiran. O, diba? Kaya sabi ko, ngayon na ako magbo-voice over para walang masyadong mag-ingay, wala akong masyadong intindihin kasi nga 8 pa naman ang pasok ni Mia, tapos ano pa siya online. Ayan nga pala mga ka-viewers, ayan, nakita ko na daanan yung TV. So, ang oras pala niyan ay 2:30 na, 3 na, 3 PM na kasi nga nanonood na ako ng Abot Kamay at saka si Lilet Matias. Ayan, yung nanonood lang niya ang makaka-relate sa sinabi ko. Kaya ayan, habang nagdi-display ako, so nanonood ako. So ayan, hanggang dito na lang yung vlog ko. <laughs> Yung voice over ko. Bye-bye! Happy lang ang life. Bukas ulit kung makapag-taping ako ngayon. Pero pag hindi, siyempre next day, next day naman. So kasi nga busy din ako ngayon, kaya hindi ko sure kung makakapag-taping ngayon si Madam. Kaya ayan, bye-bye ulit.